Dear D J Cory, may gusto himuon si B F. Pero masakit. Hindi ko kaya. Hello D J Cory, naghimo gid ako sang fake account para lang makapadala sang sulat sa imo. Itago ako sa ngalan nga Dona. Wala na sang kaekekan pa. Gusto ko na i-share kung anong natabo. Four years kami sang boyfriend ko nga itago naton sa ngalan nga Boy Tirador. <laughs> Oo, tawagon naton siya sa kay uh, Boy Tirador kay gusto niya nga mag <laughs> tira sa backdoor. Kaloka. Akuon ko nga mahilig gid niya ang akon nga boyfriend nga si Boy T. Daw rabbit. <laughs> Hindi ba lang akong hindi ka score? Baw do, hindi mapakali. Daw pakapuyan niya gid ako ng bonggang-bongga. Gusto niya naghapo-hapo ako antis buyan. <laughs> Sa true lang, masarap naman eh. Shumet gid man niya si Boy T, ang jowa ko. Kay pero may lang ako smiling face kung buyan niya. <laughs> Lapyo lang galing ako pagkadason nga adlaw. Daw kinahanglan ko nga magkape sang pulo katasa para, para lang mabalik ang ako nga energy. Anyway, okay man tani si Boy T. Until one day, samtang nagatawag ng tanghalan ako sa iya. <laughs> Gulpi niya lang ako gin-interrupt. Ga, dali lang. Lantawa bala anay ho? Abi ko kung ano gid ang ipalantaw niya sa cellphone niya. Abi ko anay may balita, nga may mga nag-crash nga eroplano, o kung may mga himata kami nga ng tegelo. <laughs> Mga amo na gali. Mga amo na balahaw. Kay gali, nagalantaw siya sang binastos nga video sa cellphone niya. Kag samtang sako man ko sa pagheadbang niya, amo na galing ginatanaw niya. Grabe ang bayi ga, oo. Kaya mo ni ga. Pamangkot kay sako. Baka ginpakita niya dayon ang video sang isa ka kana nga ginapukpok <laughs> sa Bolivia sang isa ka afam. Ay, nakakaloka. Ay, hindi ko na yung carry ga. Ano abi mo sa akon, Jugels? May ara ko yung balang yung main entrance. <laughs> Nga sa backdoor, gidi ako. Hambal ko kay Boyfie.
Arte si mo ah. Lantaw blaw namian man sa. <laughs> Hambal sa akon. Ay, nako. Dumabuang ako sa akon nga boyfriend ah. Hambal ko siya, sobrahan na ng imo ya. Tanan kaya ko manimuon. Bongga pa ko gani mag-headbang. Basta hindi lang na ah. Kay do kadamak na iya, kasakit. Gamitan to lotion eh, hambal ni Boyty. Killjoy si mo ah. Ay, ano abi mo sa Bolivia ko? <laughs> Kamot kag tiil nga losyonan? Sabat ko sa iya. Ay, nako. Ang punto ni Boy T, D J Cory, nga gusto niya gid mag-agi uh, sa backdoor kay tungod sa nakita eh sa video. Hambal ya pa, amo lang na ko nung wala namon mahimo. Ay, hindi ko ya kaya, ya, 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 ya. Dako daw nga daan si Boy T. <laughs> Ay nako, kung makonstipate kaya gani, do hindi ko na kayang kasakit amo pa na. Nakakaloka. Ay nako. Tapos, para sa akon, kahigko ang anal sex nga ginatawag. Hindi ko ma-imagine nga <laughs> sa backdoor siya, sa backdoor siya maagi. Na tapos matawag ng tanghalan man ko, ew, yuck. <laughs> One time gani nag-attempt siya nga, you know, the backdoor thing. Ay, hindi ko gid bet. Kalawa isang feeling. Alam mo nang daw mapapa-C R ka. <laughs> Ay! Ah, abi mo D J Cory, pila ka weeks niya ako nga sagad pilit. Pero wala gid ko yan nagpasugot. Nagapangita ako sang paagi nga hindi kami maka-chuk-chak chenes kay sigurado gid nga i-bring up yan naman ang gusto niya nga matabo nga tiruhon ng Bolivia. <laughs> Nagkaka-bad trip na siya dayon kung uh, mangindi ako. Bulagan niya ko kuno kung hindi ako magpasugot. Ay, arte-arte kuno ako. Ay, palangga ko siya, D J Cory. Kagusto ko man siya tani nga isatisfy. Pero hindi ko gid kaya. So, nag-consult ako sa mga friends ko. Namangkot ako sa ila. What do you think? Kung kamo bisa lugar ko, dapat ko bala siya pagbigyan? Kamo bi mga girlfriends? Kaagi man kamo pa Bolivia sa jowa nyo in the name of love? <laughs> Anong feeling? Anong ginahimo nyo para hindi ko ma-jabs? <laughs> Well, lain-lain ang opinion ang nabatian ko. May iban nga naghambal nga Na-try nila pero hindi nila bet, so wala na sila ginpilit sang mga nobyo o kon bana nila. May iban man nga nanamian, pero isa lang gihapon ang punto sang tanan. Hindi ka dapat mag-obra sa isa ka bagay nga hindi ka ready o kung hindi ka komportable. Kag wala right ang boyfriend o kon bana mo nga paobrahon ka sa isang, sang isa ka bagay against your will, right? Kay kung palangga ka sang boyfriend o kon bana mo, kung may respeto siya sa imo, hindi lang dapat ang kaugalingon niya nga satisfaction ang panumdumon niya. Ang problema, abi D J Cory, umpisa nga nagtuhaw ang issue nga ini between me and Boy T. Permi na kami nagabaisay kag nagainaway to the point nga napatupan niya na ako. Permi niya ko ginapahog nga bulagan niya ko kag mangita siya kuno iban nga babayi. Ti ginhambalan ko siya. Pangita ka to agi nga pa Bolivia simo. Ay, abaw gindapali ako. Tapos nadakpan ko pa siya nga may ginachat nga iban nga babayi. Hindi lang chat ha, may pa-send nudes pa. Gani, after hearing all the comments and advice of my friends, I came up with a decision and a plan. Nagdesisyon ako nga bulagan siya. Naging toxic na abi siya for the past couple of weeks. Kadako gid sang ginbag-o niya. From good, nangin bad boy na siya nga gusto <laughs> magtira sang Bolivia. Permi niya na ginasakit ang buot ko verbally, kag kung kaisa physically. Especially kung ginasukmaan ko siya sa mga extracurricular activities niya sa chat. Ambot kung naga-drugs niya, nga nagaamo ni siya. Kag nakapoy naman ako sagad intindi kag paayon sa iya. Since uh, naka-work from home setup ako, very convenient lang para kay Boy T nga kadtuan ako anytime. Freelancer man siya abi. So kagina after my shift, nagbisita siya and again, gin-open niya na naman ang topic nga gusto niya, you know, mag-agi sa back door. Nagpasugot ako, pero wala siya kabalo nga may malain ako nga plano. Ginsiguro ko nga hindi mag-jebs halin pagbugtaw ko kay para kung gusto niya gid or pilito niya gid ako nga mag-agi siya sa back door, ma-jebs ako. <laughs> So there. Nag-agi gid siya sa back door nga wala man lang naggamit sang lubricant. Ay, nako, sakit-sakit. Hindi as in, super sakit-sakit. As in, nakasyagit ito with matching tulo sang luha. <laughs> Hasta wala ko na makaya. Naka-jebs ang lola nyo. As in, bonggahan gid nga jebs. Ay, nako, kiber. Kung mamantsahan man niya yung bedsheet ko. Pagkuha niya. <laughs> Ay, kundi nang ulintas ang jabs ang iya. <laughs> Nakakaloka, kadiri naman. Daw, ano man lang may ginbuksan nga imbornal sa sulod sang kwarto ko man. Kakaloka. As in, animaho ideya sa bilog ko nga kwarto. Gintiklod niya ko. Baw siya pang akig. Yun. Nga, nga nag, ano ka, nga nag-jebs ka. Ang bali sa akon. Anak niya pa ko tani nga tampuyungon. Mayo lang, dasig ko magabot sang malaba nga kutsilyo nga gintago ko sa idalom sang katre ko. Gintutok ko sa iyang kutsilyo. Hambal ko. Sige, palapit. Kay utdon ko ginang sapat sa dalom. <laughs> Ginbuyayaw ko siya kag ginhambalan nga bulagan ko siya. Kay kapoy na ko sa mga ginapang-ubray sa akon. Kapoy na ako sa pang-abuso niya. First time niya nga nakita ako nga naakig sang amo sadto ka grabe. Sa sobra niya nga kahadlok, nagdali-dali siya ilis kag naglakat. Wala na siya nakapanghugas. <laughs> So thank you na lang sa tanan. Bahala ka na. O, kung gusto mo yung magtira is ng mga Bolivia, ang importante yan, nakabalos ko sa imo sang bongga. Kag nabulagan ko na siya. Okay lang kung mahambal ang iban nga kanugon sa amon nga four years. Basta, hindi lang gid ko yaya magpaagi sa backdoor. Tapos. Pero ang mahambal ko lang, hindi ako hangag para i-allow ang kaugalingon ko nga abusuhon pa sang isa ka lalaki. It's his loss, not mine. Ngita to siya isang babae nga kaya sakyan ang trip niya eh. Anyway, asa na rin na lang ako D J Cory. Ay nako, sa true lang, kabaho gid mas ang jebs ang kwarto ko. <laughs> Gani after sadto, nang laba ako ng bonggels, kag nagpapiswit sang bonggang-bonggang nga air freshener. So hasta diri na lang ako. Bye! Love, Dona.